Good day po muli mga ka-woods. Welcome ulit dito kay Tri E M. Another day, another lesson na naman ang uh, pwede kong ibahagi sa inyo. Ito naman po ay uh, para lamang doon sa mga nagmamay-ari ng mga pistol or handgun na hindi nyo pa rin po yan hanggang ngayon eh naipuputok. No? Kayo po ay uh, bumili ng inyong baril ay para saan po? Yan po ay binili nyo para inyong gamitin, lalong-lalo na sa firing range. Gamitin nyo po yan sa firing range, iputok po ninyo at para malaman ninyo kung yung or yung action ng inyong baril. No? Huwag po yung pinutok nyo lang po ng sampung beses, magmula ng inyong nabili, eh, wala na, hindi na po siya nasundan. No? Kaya po, hinihikayat ko po lahat ng nagmamay-ari ng baril na itinatago lang sa inyong mga cabinet, sa mga baol, nakatago lang po. Ilabas nyo po at yan po ay inyong pag-aralan. No? Ilabas po ninyo, magdala po kayo ng bala, reload, kahit po reload, no? Kahit mga magpa-reload po kayo ng mga isang daang, isang daang piraso o one hundred rounds, punta po kayo ng range, hindi nyo po yan mauubos agad. Paputok-putok lang po kayo ng kahit pasampu-sampu lang po. At para inyong malaman ang action ng inyong baril, uh, yung piniling baril. Huwag po kayong maghinayang sa bala. Huwag po kayong maghinayang sa gastos. Ang maganda po dito, natututunan nyo ang action ng baril at yung action ninyo. No? Kasi sayang po na binili nyo po yan, tapos hindi nyo po yan ipinuputok. Yan po ay hindi po nasisira. Gumaganda po lalo yan habang ginagamit nyo. At isa pa po, nakakaganda po ng, ng bisyo, kumbaga hobby. No? Magiging habit nyo po na maging isang uh, mamumutok. Pero huwag niyo pong paghinayang, sabi ko nga, ang bala na inyong bibilhin dahil uh, matututo po kayo bumaril. Kaya po, uh, hinikayat ko po ang mga nagmamay-ari ng pistol, binayaran nyo po yan, binili, binayaran nyo ang L T A P nyo, binayaran nyo ang firearm registration. Kung nag-apply po kayo ng permit to carry or uh, P T C, ilabas nyo po, dalhin nyo sa firing range at doon nyo po yan paputukin. No? Huwag nyo pong paputukin yan sa inyong mga likod bakuran, sa mga bundok, at uh, baka po kayo ay makapahamak o makapanakit. At yun po ay may ka-, ka-, kaakibat na kaparusahan. Dalhin nyo po sa